May kinakain siya, May eh.
Eto nga yun.
Tanga ka. Martis.
No!
Oo, oh, ano mo na Paano naman, alam mo favorite namin yan eh.
Ah! <laughs> Ano, ano? Lang di. Para, kaya nga.
Napakadimot.
Halika na nga.
Paano lang?
Kaya mo.
Next time na lang, Leret. Nag-iisa na lang to. Ba, may sasarap pa ba sa pulutan ko?
Oh, may
Ah!
Oh, may may sasarap pa sa pulutan ko.
masarap pa talaga yan. Oh, tingnan mo. One,
Oh, ano?
One.
two, three.
Oh.
Oh.
Eh, ikaw naman kanina pa kita tinatawag dyan eh.
Bakit ba?
Ano bang ina... Eh, kaya naman pala, nagsosolo ka na naman dyan.
Pwede sumat ka din.
Wala. <laughs> Hindi, ito ang gusto ko di.
Hmm.
Akin na nga yan.
Oo, oh, mamaya ka na, mate.
Tina...
Lagi. Alam mo, nakakailang bili ko nito ang ano, pero hindi hindi nyo ano, hindi nyo pinapakita sa akin.
Oh. Tanga ka, katago-taguan mo doon sa ilalim ng kama, kaya pala merong mga daga doon. O ano?
Kayo, kayo nga style nyo, eh, eh kanyo, hindi kayo bumibili ng Martis, pero nakita ko yung mga ibasurahan natin, puro ano, uh, puro supot ng Martis.
<laughs> Hindi, tanga, ikaw bumibili talaga doon. Hindi kami bumibili.
Style nyo! Huwag nyo akong ginaano, mi.
<laughs> Hindi kami bumibili, hindi ikaw. Eh, tago mo, tago mo, tago mo, tago mo.
Puro kayo buraot.
O, Let, ano oras na?
Wow, nagsusolo na naman.
Ah, hindi, nanonood lang ako ng ano habang nagsashat.
Gagaling ko lang sa bola, mukhang masarap ah.
Masarap talaga yan, Let. Ayan, oh.
Sarap yan.
Chicken. Chicken.
Chicken, ano ang
Chicken.
Sarap
ano din?
<laughs> Chicken.
yan. Sarap yan chicken na yan.
Ba't di ka ba't di pa pinainit?
Nagaling rep.
Tanda, tingnan ko.
Ah, di pa pinainit.
Tingnan ko nga, tingnan ko nga. May, <laughs> may yelo.
May yelo pa. Ay, alam ko na.
May yelo.
Ma, alam ko na.
Oh, may yelo.
Di ba yung alak, di ba malamig? Pag kumain ka na yan, libre yelo na.
Oh. Oh.
Naiwan pa nila S K Philippines.
Sinasawsaw.
Naiwan pa nila S K Philippines.
Tingnan mo, may yelo. Yelo pa din. Ang gago mo.
Puro yelo. Ano kinakain mo?
Ha? Ito yung manok.
Yung manok nga. Ay.
Manok, di ka na, di ka na makita-kita. Gumano na.
Wala. <laughs> Gumano na ka pa yelo.
Malutong lang talaga yung ano, yung manok.
Oh. Sige, kumurot ka. Tingnan mo. Tikman mo. Oh, tikman mo. <laughs>
Malutong! Napakalamig!
Malutong nga yan. Ikaw para naman. Siwat ka na lang, oh.
Oh, ano?
Amoy ano pa?
Ano?
Ganon.
Wala. <laughs> Tawa nga. Grabe naman yan tago na yan.
Grabe.
Ba't tinitagay mo pa?
Oh my God.
Laluan mo ba yan?
Hindi.
<laughs> Hindi ka.
May kinakain siya, May eh.
Ito nga yun.
Tanga ka.
Okay mo naman, Lelet naman. Napakagulo-gulo mo naman. Manood ka na lang ng Viva Hub.
Ikaw napakaramot mo, Daddy. Pag kami bumili niyan. Pag kami bumili niyan, hindi ka namin.
Ano yung kinakain, ma?
Yung, yung Martis.
Wala. No!
Oo, oh, ano mo na naman Paano naman, alam mo favorite namin yan eh.
Ah! <laughs> Ano, ano? <laughs>
Doon ka na, Lelet. Kadami-dami mong pera.
Isa lang, isa lang.
Oh, tumituwi ka.
Isa lang, di.
Isa lang, napakadimot.
Para, kaya nga. Halika na nga.
Paano lang?
Kaya mo.
Next time na lang, Leret. Nag-iisa na lang to. Huwag kayo magulo. Simat ka na lang.
Lagi isa.
Mm, simat ka na lang, oh.
Paano naman, pengi na.
Ayan, manok. Ayaw mo na manok? Oh.
Let.
Oh, vinegar pa yung flavor.
Oy, wag ka nang, wag ka nang magpanggap.
Masarap yun.
Wag ka nang magpanggap yung inutos ko sa'yo. Nabili mo.
Oo.
Asa na?
Ah.
Ah, ah, kala mo ah. Ala, gumaganon pa.
Ah, gumaganon pa.
Ala, gumaganon.
Gumaganon ka ba? Tingnan mo.
Ganun pa, may sasarap pa ba sa pulutan ko?
Oh, may
Ah.
Oh, may may sasarap pa sa pulutan ko.
masarap pa talaga yan. Oh, tingnan mo. One,
Oh, ano?
One.
two, three.
Oh.
Oh.
Ay, ano? Oh.
Tigalawa kami dito ni Mama Kul.
Oh.
Bakit ba?
Akin na.
Tayo. Tigalawa tayo.
Tumigil ka. Oh, lumayas ka, lumayas ka dyan.
Tayo,
Hindi sa'yo yan. Ito isa.
kayo naman, di naman kayo mabiro naman. Joke lang naman yon.
Doon ka lang.
Di.
Joke lang naman yun. <laughs>
Kanina isang piraso lang yung hinihingi namin. Ayaw mo kaming bigyan.
Oh, bibigyan kita, oh.
Hindi na. Di namin kailangan yan.
Oh.
Ito na, meron na kami.
Dalawa. Hindi to, dalawa to.
Hindi na.
Ano, dalawa ba? Ano, bata, bata.
Nakadamot nyo naman. Akin isa.
<laughs> Alsa, tara na, tara na.
Isa.
Iwan.
Home along the riles, home along the riles, ito ang aming home sweet home. Umuga, lumilindol, kumapit ka, kumapit ka, kung ayaw mong magkabukol.